Hi guys! Meron tayong bagong delivery. So, ang bago nating delivery ay in-order natin from... Saan to? From China. Ito ang bago nating machine. <gasps> Oh my God, dumating na din. Oh, ito ano to? Ito ang ating professional tattoo noodles. Professional tattoo noodles. Diba tayo? Professional tattoo noodles. At ito ang ating bago. Wow! Yan ang bago natin mga noodles. Nakakaloka, diba? 5, 10, 15, 20. Meron tayong mga bagong 20 noodles. Oh my gosh. Nakaka-excite. Sino ang ating mga bagong biktima? Ang ating bagong biktima sa ating... Oh my gosh. Ang ating bagong biktima. And now, wow! Itong business ko kasi talaga. Itong ating bagong last judgment. <laughs> So, tingnan mo nga naman yan ang last judge natin. Okay, buksan natin. Wow! Yan ang ating bagong machine. Meron siyang mga liquid. Ay, skin. Poseidon. This will be our... Wow! At meron na siyang needles ulit. Ang daming needles. 5, 10, 15 needles. Oh, my gloves. And this is our new tattoo machine. <laughs> Amazing. So there you go, guys. Ang ganda.
Oh, ang dami nating bagong ink caps. Walang lalagyan ng mga ink. Ang dami. Oh my gosh. So this is going to be very excited. Magtatattoo tayo. Madami, madami tayong kilay na tatatuan. Mga victims natin. Ang ating mga victim. And this is our new, yan ang ating bagong tattoo. Oh my God. This is our new makeup tattoo machine. This is our tattoo machine. Oh my God. Ang bigat niya, ha. Wow. Yan ang bago nating makeup tattoo machine. Pak, perfect na perfect. Yan ang business natin. So there you go, guys. Bye-bye.